Good morning! Ako po si Mars Apsay TV at kung bago ka po sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and hit the bell button para updated ka po sa mga video na aking ia-upload. 1 year pa lang po ako dito sa bansang Saudi Arabia na nakikipagsapalaran, na ang puhunan ay sipag at tiyaga at mahabang pasensya. Na kung mapapansin po ninyo, ang mga video na to ay iba't ibang kaganapan sa aking buhay. Iba't ibang lugar na aking napupuntahan dito po sa Riyadh, Saudi Arabia. Bilang isang OFW, lalong-lalo na kung ikaw ay isang babae, ay hindi maiiwasang huhusgahan ka ng kapwa-tao mo. Lalong-lalo na yung mga taong hindi naranasan, hindi nasubukan mangibang bansa. Isa na po dito ay, nag-DH ka? Tapos Middle East pa? Gusto ko lang pong linawin sa inyo ang tanong na ito. Anong masama sa pagiging DH? Sino ka at sino tayo? Ganon na kaliit ang tingin sa domestic helper. Well, in fact, sila yung isa sa pinakamahirap na trabaho sa ibang bansa. Anong meron, bakit iilan sa atin parang ang baba ng tingin sa mga DH o domestic helper abroad? Dahil ba katulong? Dahil ba maid? Dahil ba kasambahay? Dahil ba nanny? At iba pa. Ano ang mali doon? Anong masama po doon? Mas nakakahiya kapag palalamunin ka kahit kaya mo namang magtrabaho. Yang DH o domestic helper na pinagtatawanan mo yan, yan yung mga kababaihan na nilunok ang mga pride para sa kinabukasan ng kanilang pamilya. Wala kang dapat ikahiya sa anumang trabahong mayroon ka. Basta alam mong marangal at may dangal. Ate, huwag mong ichismis yung mga kapitbahay mong degree holder na nag-domestic helper abroad. Atupagin mo ang pag-aasinso ng buhay mo, hindi na manira ng ibang buhay. Uulitin ko sa lahat ng mga domestic helper abroad, be proud. Madami ka ng labang naipanalo, madami ka nang natutulungan. Kaya ako bilang OFW, ang aking puhunan ay mahaba ang pasensya, sipag at tiyaga, higit sa lahat may respeto sa kapwa. Sa mga taong mapanghusga, wala akong pakialam sa inyo kasi wala naman kayong naiambag sa buhay ko. Bilang OFW at empleyado ng recruitment agency dito sa bansang Saudi Arabia, hindi po hamak ang aking nararanasan. Ang husgahan ng aking kapwa-tao Na kung sa akala nila ay alam nila ang proseso, na minsan ay paghuhusgan ako below the belt. At minsan, sagad sa buto. Instead na papatulan ko ang bawat isa sa kanila, ay mas pinipili kong unawain ang bawat isa sa kanila. Dahil unang-una sa lahat, wala po akong time para ipaliwanag sa aking kapwa-tao kung ano at sino ang pagkatao ko. In English, no matter how badly someone treats you, never drop down to their level, remain calm, stay strong, and walk away. Hey ate, bulol-bulol man ang English ko sa Pilipinas, pero pagdating dito sa ibang bansa, yung ibang lahi, proud na proud sa aking English. Char lang uy! Okay, sa mga nakarelate dyan, congratulations! Marami na tayo! Sa mga kababayan kong nakakaintindi sa aking pagkatao, higit sa lahat nauunawaan ang aking trabaho, maraming maraming salamat po sa inyo. At higit po sa lahat, sa mga taong nagtitiwala po sa akin at sa magtitiwala pa po, maraming maraming salamat po sa inyo. Bilang empleyado ng recruitment agency dito po sa bansang Saudi Arabia, at the same time ay inyong ahente, kami po ay nangangailangan ng maraming aplikante. At kung ikaw po ay babae at willing mag-apply as domestic helper abroad bound to Middle East, at ang edad po ay 24 to 45 years old, welcome ka po sa aming hiring. Ang requirements po ay isang valid ID, kung ikaw po ay single, PSA birth certificate, at kung ikaw naman po ay married na, PSA marriage contract, NBI, at kung ikaw ay wala pang passport, nag-a-assist din po kami ng mga passport. At kung ikaw po ay may passport na, refundable po ng aming agency. Ang benepisyo po habang kayo po ay nag-a-apply, libre po ang ticket galing sa inyong probinsya to Manila, libre po joyride habang nagpa-process, no salary deduction with cash assistance, libre din po ang accommodation. Sa mga interesadong aplikante, huwag po kayong mahiyang mag-chat sa aking messenger o mag-comment sa aking comment section for more information. Tutulungan ko po kayo. At bilang ahente, ang gusto kong aplikante ay masipag, matyaga, malawak ang pang-unawa at higit sa lahat may respeto sa kapwa.
Ate, dahil kung ikaw yan sa aking mga nabanggit, welcome ka po sa aming hiring. At sigurado ako na magtiyatiyaga ka dito sa ibang bansa. Mga ate, bago mag-apply as domestic helper abroad, dapat po na pag-isipan ninyo at buo na ang inyong loob. Pinakaayaw ko sa aplikante ay ang unang tinatanong ang cash assistance at ang tamad. Take note, mga ate, kung ikaw ay tamad sa Pilipinas, huwag ka nang mag-abroad kasi iba ang buhay mo sa Pilipinas at iba ang magiging buhay mo sa abroad. Baka ang alam mo lang ay ang salitang katulong o domestic helper. Baka alam mo lang itong isulat at ispelingin pero hindi mo alam gampanan. Bilang katulong po o domestic helper sa ibang bansa, hindi po kailangan ang amo ang mag-a-adjust sa'yo, kundi ikaw po mismo ang mag-a-adjust para sa sarili mo. Ate, kung bossy ka sa Pilipinas o buhay prinsesa ka sa Pilipinas, dito sa abroad, alipin ka. Kung sa Pilipinas ay kaunting nararamdaman lang sa katawan ay ihiga mo maghapon, dito po sa ibang bansa, kayod kalabaw ang gagawin mo na kahit masama ang pakiramdam mo, sige-sige lang, trabaho lang. Ika nga nila, laban lang ng laban kahit walang kalaban. Paalaala ko lamang po sa inyo na ang pag-a-abroad ay sugal din po ito. Na kung ikaw ay isang mahinang nilalang, malamang talo ka sa laban. Kaya bilang ahente ng recruitment agency, uulitin ko, ang gusto kong aplikante ay porsigido sa buhay, may sipag at tiyaga, malawak ang pang-unawa, at higit sa lahat, may respeto sa kapwa. Kung ikaw yan, ate, let's go! Welcome ka po sa aming hiring. Tutulungan ko po kayo. Mga ate, sana nag-enjoy po kayo kakapanood ng aking mga video at sana po ay may natutunan po kayo. Huwag po kayong mag-alala, igagala ko pa kayo sa buong Saudi Arabia. At uulitin ko po sa mga taong nakakaintindi ng aking trabaho, sa mga taong nagtitiwala at sa magtitiwala pa po, maraming maraming salamat po sa inyo. Tatanawin ko po itong utang na loob sa inyo. And God is watching us. Kaya laban lang ng laban kahit walang kalaban. Kung kaya ng iba ay kaya nyo rin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at ingat po tayo palagi.